Bagong taon, bagong buhay, lumang ikaw. Bagong taon, bagong buhay. Ilan nga ba sa mga plano mo noong nakaraang taon ang nagawa mo? Ilan sa mga plano mong gawin ang pinalipas mo? At ilang pagkakataon ang pinalagpas mo? Stop! Tapos na ang lumang taon at panibagong pangako mo na naman sa sarili mo na ito na, gagawin ko na. Gagawin ko na, ito na. Ito na talaga. Bahala na si Batman. Kung hindi mo pa napapansin, sa bawat taon na lumilipas, palapit ka na ng palapit sa hangganan. Unti-unti, yung akala mo pwede mo pang ipagpabukas, magugulat ka na lang, nandyan na. Magugulat ka na lang, huli na ang lahat. Life is short. Pero gaano nga ba kaigsi ang buhay? Umpisahan natin sa umpisa.
Stage 1. Your birthday. You were mindless, totally innocent of your surroundings. In short, wala kang kamuwang-muwang sa mga bagay-bagay na iyong ginagalawan. Ang alam mo lang, matulog, umiyak, tumawa. Sadyang masaya lang ang lahat sa buhay. This goes on for about the first 4 to 5 years of your life. Okay lang ang magkamali sa ganitong edad. Hindi ka sisisihin dahil wala ka pang alam. You're free to do whatever you want. Sermon free.
Pero once you gain enough knowledge, you're getting smarter, you start questioning the things around you. Makulit ka na at marami ka ng tanong. You're then put to school.
Stage 2. School is school. Sa school, madami ka namang matututunan. Yung iba, hindi mo naman talaga magagamit sa tunay na buhay, tulad ng calculus. Pero it's part of the experience. It's that stage of your life where you discover a lot of things about all kinds of stuff, from intellectual to physical changes in our body. It's a long process of preparation for the main stage of your life. Schooling will last for a good 20 to 25 years.
Depende sa course or degree na kukuhanin mo sa college, syempre. O pwede din sa kung ilang subjects ang ibabagsak mo at uulitin mo. Ang stage na ito ay isang malaking paghahanda para sa main stage of your life.
Stage 3. Adulting. Dito mo masusubukan kung sapat na nga ba ang mga natutunan mo nung nag-aaral ka pa. Dito mo din marirealize kung bakit ka nga ba nagmamadaling makagraduate eh mas masaya pala mag-aral.
May allowance, may baon, makapasa ka lang.
Di hamak na mas mahaba pa ang oras mo sa sarili mo nung nag-aaral ka pa. And you'll be doing this for roughly 40 years. For some, it can be more, of course. 40 years ng walang sawang pagsagupa sa traffic ng EDSA. 40 years na igugugol mo sa pag-improve ng sarili mo, ng skills mo, ng income mo. 40 years kang may chance na kumita ng salapi.
Para makamit mo ang pinapangarap mong bahay, sasakyan, at syempre, makapag-travel. 40 years na pwede mong gamitin para ma-improve ang buhay mo at ng pamilya mo. Kung sa tingin mo mahaba at matagal na ang 40 years na yan, swerte mo.
Kasi para sa iba, kulang pa yan para makamit ang kanilang mga pangarap. Para sa iba, kasi sa 40 years na yan, yan din ang dapat na panahon na pinag-iipunan mo ang susunod na stage ng buhay mo.
Stage 4, Retirement. Ito yung panahon na hindi ka na fit magtrabaho. Chill ka na lang dito. Kung may pamilya ka at may mga apo, enjoyin mo na lang sila at pagtrabahuhan mo maging best lolo or lola ever. Normally, you retire at the age of 60 to 65. You will enjoy your retirement for about 10 to 15 years of your life. Anything beyond that is simply called the bonus stage. It's the last hurrah. The point in life where you have accepted and care less about what you did in your life and what you didn't. Some are lucky to even reach this stage. Madami ang hindi na umaabot sa stage na ito. Kaya kung isa ka dito, you are blessed. Blessed to have lived that long and embraced the many phases and stages of life. I hope na may mga na-realize ka by watching this video. Sana, if not all, may ma-improve ka pa sa buhay mo. This is my way of reminding myself of the things that I can still do and the things that I can still become. Hindi pa huli ang lahat. Madaming success stories na nag-uumpisa sa kahit anong stage in life na nabanggit ko. Siyempre, except stage 1. Sana ma-inspire ka to change your ways for a better you.